Kuya, bakit di na po kayo nagmamartis? Okay guys, may nagtanong na isang solid followers natin, bakit raw hindi na ako nagmamartis? Abangan sa dulo ng video na ito at doon natin yan pag-uusapan. At para naman sa mga bago lang sa page ko, ang goal natin ay makapag one hundred star. At para po sa mga gustong magpa-pilot, i-message nyo lang po ako. Dito nga sa game na to, yung S one, yun yung nagtatanong. Kaso ayaw niyang mag-core, kaya ako na lang magko-core. At ayun nga, magmamartis ako rito. Magandang laban na naman ito. So ayun nga guys, nandito na tayo sa Legend two. Ang ginawa kong rotation dito, inuna ko yung red buff ko para diretso invade tayo sa red buff ni Fanny. Nakita nga tayo ni Fanny. Nag-cable papunta sa akin, na-stun ako ni Odette pero na-cancel ko. Red three ko yung jungle monster, bibigyan ko dito sa Odette. Pero dito nga ay mabibigyan ako ni Fanny. Mali ako ng pindot mga idol. Request backup daw sabi ng X P. Dito nga napalalim na nga si Johead. Ibigyan namin siya rito. Dito nga nawawala si Fanny pero nakita ko siya. Dumiretso sa red buff ko. Pagkakuha ko nga ng turtle, diretso ako sa red buff. Hindi na ako nag-red tree kasi baka makuha ng Fanny yung red buff ko. At andito nga siya. Mabibigyan ko siya rito. Yun nga lang, di ko nagamit yung red tree ko kaya nakuha pa rin niya yung red buff. Kaya ang ginawa ko, dumiretso ako sa blue buff niya. Nagamit niya na kasi ang red tree niya. Kaya mas madali na natin makukuha ang buff niya. Ang kaso mga pre, humarang yung room nila. Ayan, mabibigyan namin. Tapos, ang tapang ng Fanny rito, sumugod sa apat. Kala niya naman makakaya niya. Ayan, double kill. May libreng buff pa ako. Nagkabitawan nga na naman ng mga skill, nabigyan ko nga sa Odette. Rumes pa si Johead, flicker papunta sa akin pero hindi ako nadikitan. Mananak up ko sila, sabay basic attack, sabay S S, sabay S S. Ayun, triple kill. Wala naman ganong clash kaya diretso tayo sa second turtle. Pero mali ako ng pasok guys, ang sakit ng vengeance ng room nila. Kaya ayun, mabibigyan tayo ni Fanny. Diretso tayo sa third turtle. Dito nga, napalalim na naman yung room nila. Ayun, mabibigyan ko. Mas nakita ko yung M M nila, hinabol ko. Bibigyan ko siya rito. Balik tayo sa mga kampi nila. Ito nga, binalikan ko yung Odette nila, mabibigyan ko siya rito. Triple kill. Nag-lord na nga kami rito at binurst ko. Sabay diretso ko sa blue buff ni Fanny.
Pagka-uwi ko nga guys, dumiretso agad ako rito sa bottom lane. Pupush ko na to, dire-diretso na to.
Your team destroyed the turret. Has been slain. Godlike. An enemy has been slain. Ally has been slain. Double kill. You destroyed a turret. Initiate retreat.
Gaya nga ng sinabi ko kanina guys, dinire-diretso ko na. Ayun, dun nga tayo natapos. So ayun nga guys, Legend two na tayo. Sana umabot tayo sa one hundred star. Kaya yan, kapit lang. At sagutin na nga natin yung tanong ng isang solid followers natin. Dito nga sa Epic at saka Legend, ang pinangbubuhat natin ay si Roger. Balak ko rin siyang ipa-global ngayong season. Pero kung gusto nyong magmartis ako, magmamartis pa rin ako. So salamat guys sa panonood sa walang kwentang video natin. Pa-like at share naman. Salamat.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.